Ito guys yung mga ayaw kong mangyari sa buhay ko ah. Pakinggan nyo ah. Yung, ayan, nakita mo, umiiyak. Ayan, naririnig, di ba? Ayan yung ayaw kong mangyari sa buhay ko. Yung aawayin ako sa kalsada. Nag- Nag-aaway sila. Ewan ko ba. Minsan, kaya nawawalan ako ng ganang ano. Pero siguro ko, hindi pa rin ako magsasalita ng tapos para doon sa sasabihin na nakikita ko lang yun sa ibang tao, pero hindi nangyari sa akin yun at ayoko mangyari sa akin yun, lalong-lalo na sa ngayon na matanda na ako. Nakakahiya. Guys, uh, hindi ako nag-aano ah, share ko lang yung, yung sarili ko na ayoko lang talaga yung mangyari sa akin yung mga ganyang sistema. Yung hahabulin ako, iiyakan ako, aawayin ako. Gusto ko kung, pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa guys, na siguro kung mga nasa ano na ako ngayon, na binata, uh, mahigit sampung taon na guys, na binata ako. So, parang hindi ko na inisip yun. Minsan, nagbibiro ako, nag, kasi noon, ang panahon kasi, <laughs> mahilig ako magbiro sa mga babae. Gusto ko, biro-biro lang, tapos nagiging totoo. So, siguro ko, dahil pangit ako, tapos yun, uh, nagkakaroon akong point na nagkakaintindihan kami. Kaya yun. So guys, uh, share ko lang, hindi naman lahat ng buhay ay ganun. May mga buhay lang talagang naka ano doon. So hindi natin hindi natin hus huhusgahan ang bawat isa sa atin. Hindi natin hinuhusgahan kasi ang buhay natin ay sa totoo lang may ano na yan, may tanging nakalaan na talaga mula pa noon. Yan. Sinilang ka, meron ka na ng, meron ka ng destination. Uh, share ko lang guys, panoorin nyo yung The Last Destination.
Unang-una, huwag po tayong mag-isip na mamamat-, namatay tayo dahil doon sa sakit. Hindi po. Yun po yun yung ating destination. Yung huling hininga natin. Dito sa mundo natin, guys. Masyadong, kasi unang-una may katawan tayo, may isip pa tayo, at saka may buhay pa tayo. So yun guys, ang buhay natin, eh talaga lahat tayo mamamatay. Walang buhay na hindi mamamatay. Kahit gaano karaming pera mo, kahit gaano ka kayaman, kahit gaano ka karaming ginto, karaming lupa, mamamatay at mamamatay ka, guys. Kasi nga, mula nung sinilang ka, nakasulat yun sa Biblia. Hindi ko na sasabihin sa inyo. Ayokong gumamit ng mga ganun. Ano. Ang akin lang, sa puso ko at sa isip ko, tandaan nyo, hindi namamatay ang tao sa sakit. Walang namamatay na tao sa sakit. Talagang hanggang doon na lang tayo. Ako, sa totoo lang, kapag tanggap mo na ang buhay mo na ganun, alam kong magiging, magiging mapagpaubaya ka para doon sa kamatayan o sa kabiguan. Unang-una sa mga kabiguan, di ba? Sa buhay natin, parang ano na rin yun. Doon na yun eh. History, di ba? So, ayun guys, share ko lang. Kasi yung iba, ano, eh, tama, yung ibang may mga asawa na nagbibigti, sabi nga nila, hindi nakayanan. Hindi nakayanan. Sa totoo lang, hindi po nakayanan. Talagang hanggang doon lang po siya. Yun po yun. Kasi bakit niya naisip magpakamatay? Di ba guys? Alam mo ba yung magpakamatay ka ay isang kasalanan? Hindi baling nabaril ka, na ano ka, kung ano man mga pangyayari, ay hindi mo kasalanan. Katanggap-tanggap ng Diyos, di ba? At pumatay sa payon, di ba? Yun ang kabilin-bilinan ng ating Panginoon. Kaya lahat po tayo, Mula nung sinilang po tayo, nang habilin na ang Panginoon. Ano ba sinabi niya? Humayon kayo at magpakarami. Doon pa lang guys, dahil ang Diyos talaga, walang propetang nakakita sa Panginoon. Hindi ko po inaano kung sino man na propeta. Wala po. Maliwanag na hindi nagpakita ang Diyos na kung sino man na propeta, kundi si Jesus, di ba? Sino ba ang Diyos? Di ba si Jesus? Siya yung Diyos Ama, siya yung Diyos Anak. Di ba? Diyos Anak, Diyos Ama, Diyos Espiritu, Diyos Anak, Diyos Espiritu, ano? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pero ano na yun, yung mga santo na yun? Alaala na lang yung alaala na lang yung mga santo na yun. Yung mga rebulto, alaala na lang yun. Kaya guys, maniwala ka sa akin sa hindi. At least, narinig mo mula sa aking puso at isip na ang buhay natin ay walang nakakaalam na kung ikaw ay mamamatay na. O, totoo yun guys. Maniwala ka sa kanya, huwag sa akin. O, anong gagawin mo, di ba? Kundi manalangin sa kanya. Magpas, magpasakop sa kanya. Huwag po tayong pasakop dun sa mga masasamang gawain. So yun guys, maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang to. At sana kung hindi nyo man nagustuhan tong aking for the video today, uh, tonight pala, gabi na eh. Yun guys. Kaya yun, tiniis ko guys. Pero ang dami na nagpapacharing, pero matanda na ako. Ayoko na. Binago ko na yung sarili ko. Gusto ko maging diretso ako para sa kanya. Ang Panginoon ay nandiyan sa iyo at sa lahat. Sa akin, sa iyo, sa lahat. Maraming maraming salamat guys. I love you all and God bless. Mag-iingat po tayo. So yung pag-iingat naman, maraming ibig sabihin ng pag-iingat. Yun po ay consider lang ng isang tao, yung pag-iingat. Kasi, kasi ano siya sa'yo, di ba? Paalala. Ay, ganun ang Panginoon. Nagpapaalala. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you. Ang gumagawa kasi ako ngayon, nagpipintura ako dito.
Ayan. Okay ba yung ginawa ko guys? Yung pintura. Hindi pa ako finish yan. Rough pa lang yan. Ayan. Okay ba yung kulay? Bagay ba dito sa granite? Comment po kayo pag hindi bagay, babaguhin po natin kung ano man ang hindi nyo nagustuhan dyan. Ayan, pintuan na po yan. Ayan. Yun. Basa pa siya kaya <laughs> tinutukuran ko dito. Hydraulics yan guys. Yun. Para hindi siya dumikit. Kasi pag dumikit siya bukas, pag hinatak mo yan, baklas yung pintura. So yun guys, maraming maraming salamat. I love you all and God bless. Peace.